Bilang tugon sa panawagan ng pagbabago, puspusan ang administrasyon sa pagpapatupad ng mga proyektong uunahin ang kapakanan ng bawat Pilipino patungo sa mas maunlad na kinabukasan. Handog para sa pamilyang Pilipino ang dekalidad na bahay na mabibili sa abot kayang halaga. Bukod sa maayos at komportabling pamayanan, sinisigurado rin na sila ay nabibigyan ng sapat na pagkain at nutrisyon. Wala ring Pilipinong mapag-iiwanan sa panahon ng teknolohiya Walang humpay din ang pagpapalakas ng ating sandatahang lakas at law enforcement agencies para patuloy na masiguro ang kaligtasan ng bawat mamamayan. Isang aspeto sa pag-unlad ng ekonomiya ang pag-unlad ng agrikultura kaya naman muling binuhay ang programang Kadiwa ng Pangulo para bigyang merkado ang mga magsasaka at lahat ng nasa sektor na direktang ibenta ang kanilang ani at produkto at maipagbili ang mga ito sa abot kayang halaga habang patuloy na pinalalago ang ating ekonomiya inilunsad ang Maharlika Investment Fund para pondohan at mapabilis ang pagpapatupad ng mga malakihang proyekto tulad ng 194 infrastructure projects Pagdating naman sa pagpapanatili ng kalusugan, libreng laboratorio, konsulta at gamot, sagot yan lahat ng Lab for All. Di na kailangan lumayo dahil ang serbisyong medikal na ang lalapit sa inyo. Mas pinadali na rin ang pag-access sa government programs and services tulad ng social, livelihood, education at iba pa sa pamamagitan ng Bagong Pilipinas Servisyo Fair. Dahil turismo ang isa sa mga growth drivers ng bansa, mas pinaiigting pa ang pagpapaganda at pagpapabuti sa ating tourism facilities and services. Isang halimbawa na, ang Pasig River Urban Development Project na bubuhaying muli ang Ilog Pasig bilang isang economic, transport, at tourism hub. bilang tourism ambassadors. Dekalidad na serbisyo ang handog ng pamahalaan sa ating makabagong bayani, ang overseas Filipino workers. Nariyan ang OFW Hospital, OFW Airport Lounge at iba pang serbisyo na tutugon sa kanilang mga pangangailangan. Ang lahat ng ito ay bilang pagtupad sa karangalan at responsibilidad na iniatang ng Sambayan ng Pilipino sa Administrasyon. Hindi ito titigil sa pagtiyak na ang bawat aksyon ay huhubog sa kakayahan ng mamamayan at magdadala sa bansa tungo sa rurok ng kaunlaran. Ito na ang bagong Pilipinas.